So hi guys! Welcome back to my channel. Ayan, gagawan natin ngayon ng tutorial itong tanong ni Madam na kung paano ba mag-clone ng Viber. Yes, pwede pong i-clone ang Viber, pero nakadepende pa rin po yun sa phone na ginagamit ninyo. At saka hindi lang po Viber ang pwedeng ma-clone ha. Pwede kayong mag-clone ng ibang apps. Pwede kayong mag-clone ng Facebook at saka Messenger. So makikita nyo naman doon sa settings kung anong apps ang pwede nyong i-clone. So ang gagawin nyo lang, punta kayo sa settings ng phone ninyo. Scroll down kayo at hanapin nyo ang app management. So after nyan, so makikita nyo dito ang app cloner. Pero guys, kung wala sa app management ang app cloner, kasi magkaiba naman tayo ng setup ng phone. So diretso na lang kayo dito, i-type nyo na lang dito sa taas. I-search nyo dyan ang app cloner. Pero kung wala pa din, i-search nyo ang dual app. Okay, so ayan na siya. Mas mabilis kasi kapag isi-search ninyo. Ayan, i-click natin. Tapos lalabas na dyan ang mga apps na pwede ninyong i-clone. So, nandito yung Viber. Ayan, so create app clone. I-turn on nyo lang. Ang kagandahan nga din dito guys ay pwede nyong palitan ang name para naman hindi kayo malito, di ba? Ayan, i-click natin. So, palitan natin. Pangalan ko na lang yung ilalagay ko. So, kunyari, yung ano ninyo, yung isang Viber ninyo sa inyo, tapos yung isa sa asawa ninyo, ganon. So, para hindi kayo malito. Tapos, i-click nyo itong check. So, ayan. Back to home tayo, guys. Tingnan natin. O, diba? Dalawa na ang aking Viber. Yung isa, may pangalan ko. So, ibig sabihin, yan yung clone. O, diba? Ganun lang siya kadali. So, again guys, ha, depende yan sa phone na ginagamit nyo. So, ang phone na ginagamit ko ngayon ay Oppo A nine two. So, i-check nyo na lang dyan sa settings ninyo kung merong app clone. So, yun lang guys. Sana nasundan at nagustuhan nyo ang tutorial ko. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please like and subscribe. Pakipindot na rin ang notification bell para naman lagi kayong updated sa mga bago kong i-upload na video. Thank you guys for watching!